Eh, parang puro.
Patay na ba? Patay?
Hindi, patay ito. <laughs> Itong forma na to, patay ito. <laughs> Sa dami sa leeg. Puro leeg ang tama. <laughs>
So, panyero, pinakaunang gawin natin is make sure na alam natin yung four safety rules of weapons handling. First rule, treat the weapon as if it were loaded. Okay, make sure na <laughs> walang bala, walang magazine. Okay, empty. Second rule, keep your finger straight and off the trigger until you're ready to fire. Okay. Number three, keep the weapon on safe until you're ready to fire. Ito walang walang uh, safe position to. So dito ang safety niya at ito ang safety niya. So it's on safe. Number four, never point your weapon at anything you don't intend to shoot. Okay.
Mm-hmm.
So, ngayon, ready ka na?
Okay, ready, ready.
Okay.
<laughs>
Practice tayo, walang wala munang bala. Okay. So, ganito ang mag-load ng baril. Flip mo yung kamay mo ganyan. And flip it over. Kung may bala yun, dediretso na yun.
Tatanggal na, diretso labas na.
Yep. Yep. There you go. So, ngayon, mag-practice ka na ngayon. I-make sure na tight yung... So, pag hawakan mo ganyan, make sure na tight yan. Tight. Tight.
Mm.
Tapos yung thumb mo, ganito. Ito yung thumb mo. Yep. So, yan. Mas maganda pag from here, galing ka dito. You know. Mas maganda pag nasa gitna yung ano. Kasi let's say, naka-ready na silang, may hawak na sila, then you can just pull your trigger from here. Diba? May kalaban ka, ganito ka na lang.
Mm.
Unless na pag emergency, eh, pwede mo nang tirahin from this position. Pwede mo. Tapos pag safe na, pwede mo nang ikuan. But,
Okay, okay. Maganda, maganda.
so ngayon, magazine out. Pag, pag ibabalik mo sa akin yung baril, make sure na clear. Make sure na clear. Okay? Walang bala.
Mm.
Okay. O sige, panyero, practice na. Pag ibibigay ko yung baril sa'yo, magazine out. Handle to the rear.
Yung thumb mo ganon. Sige, go. Itaas mo, itaas mo pa, itaas mo pa. There you go. Tapos, push down mo yan.
Ano?
Position lang ganyan. Yep.
Nakadikit?
Yeah. Pwede mo na ikuha niya. Yep.
Mm-hmm. Maganda, maganda.
No, dapat mag, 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 magkadikit yan. Ganyan, magkadikit. Right there. Tapos yung finger mo, yep, there you go.
Mm.
Yep. Marami nagkakamali dito sa kwan. Pag i- i- ngayon, i- i-push mo yung trigger. Yeah, squeeze mo, squeeze mo hanggang mag-stop.
Mm.
Point that right there. And then, there you go. Mas maganda pag tumayo kang ganito. Yeah. Nga eh, parang sergeant nga eh, nagkakape eh. Yeah.
Yan.
Pagdikitin mo yung thumb mo, pagpatungin mo sila.
Mm.
Pero nakaslant, nakaslant yung isa. Nakaslant yung isa. Rare, ganyan.
Ah. Okay, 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 okay.
Yeah, see how it's comfortable. Taas mo yung isa. Yeah, ganyan. Practice mo yan ganyan for one hour. Yung marksmanship na to, pag hindi ka magpa-practice, kakalawangin ka. You know. Kasi kailangan at least once a month.
Ngayon mga kapanyero, nandito nga pala tayo sa Naval Base sa Norfolk, uh, Virginia. Yan. Nandito tayo, namasyal tayo para pasyalan natin yung mga lumipad ng mga pangdigma, mga eroplanong pandigma noong mga panahon na nakikipaggera ang mga Amerikano. Yan. Ito yung isa sa mga matitindi. Yan, yung F fourteen Tomcat. Ito yung ito, mga kapanyero, ito ang F fourteen Tomcat. Ayan oh, ang lupit pala nito. At dito nyo rin makikita mga kapanyero, yung pinaka-sensor niya, ito yung target niya. Nakita nyo naman, ang laki, di ba? Hindi ko lang alam kung kailan lumipad to. Ayan oh. Grabe, ang lalaki nito oh. Ito talagang bumabagsak. Siyempre noon mga kapanyero, uh, gera, siyempre marami mga nagsibagsak din. So ito, isa sa mga naka-survive dito. Kaya nga nandito ngayon mga kapanyero. Ayan.
Electronic jamming device.
Okay, ito yung electronic jamming device mga kapanyero. Yung pupuntahan natin ngayon. Yan. Tayo mga kapanyero sa piloto natin. Ito. Anong taon lumipad to kaya?
Oh, grabe naman ang mga missile nito.
Ito, yeah, ito kasi importante ito dahil ito yung nagja-jam ng mga radar. So ito ang paunahin nilang paliliparin. Tapos ikukuha nila yung mga bombers. Ito yung magja-jam lahat ng mga uh, radars ng mga kalaban.
So ayan mga kapanyero, ito pala ang unang lilipad para i-jam niya lahat ng mga radars ng mga kalaban.
Sa kwan.
Ito yung mga idadrop kung nasan yung mga kalaban. Ayan, napakalalaki talagang pag nabagsakan ka rito, hiwalay ang kaluluwa mo. Nakita nyo naman, oh.
Mostly mga F eighteens, mga kwan yan, fighter air. Ito talaga yung mag-disable, magdi-disable ng mga kwan.
So ito yung mga nagdi-disable ng mga radar ng kalaban.
Radar ng kalaban.
So ito, ito ang pinaka importanteng unang lilipad pagka nagkakaroon na ng air strike.
Yep, yep.
Yan. Ito mga kapanyero, U S S John F. Kennedy Navy. So wala, walang ano to, walang nakakaalam nito na ito yung hindi nila ipinapaalam na lilipad na to. Ganon, ganon yung mga nangyayari pala noon according sa ating na-interview, na-interview na pilot natin. Yan. So isinama nga tayo rito mga kapanyero para i- i-share sa inyo yung mga naging history ng mga digmaan dito. Yung pala yun. So hindi lang pala basta lilipad yung mga mga jet fighter ng U S. Meron pang isa o dalawang lilipad muna para tanggalin lahat ng sensor nila. Ganun pala yun. Kaya nakakapunta ang yung mga jet fighter, nakakapunta, nakakalapit sa kalaban nang hindi nalalaman ng kalaban. Ganun pala ang nangyayari. So ngayon lang, ngayon ko lang rin nalaman yon. Yan. Na-share sa atin ng ating pilot. Ayan mga kapanyero, kadarating lang natin dito sa private shooting range nila dito sa Virginia. Ito, uh, ito tara, pagpaputok muna tayo ng baril dito. Kasi mga kapanyero, uh, kulang na alam naman natin na sandali lang kami rito, limitado lang yung oras namin. Meron sila talagang farm na shooting range pero hindi na tayo makakapunta ron dahil nga isang oras mahigit ang biyahe papunta doon. So dito, dito na lang tayo sa private na pinakamalapit sa kanila na shooting range. Dito tayo mag, magpapaputok ngayon ng baril. Ito, mga, ka, mga kapanyero. Tara mga kapanyero, pasok muna tayo dahil marami pa tayong mga pipirmahan ng mga papers doon sa loob. Dahil nga hindi naman kami taga rito, di ba? Taga Canada tayo. So tara, punta muna tayo. Pasok muna tayo mga kapanyero.
Ayan mga kapanyero, bali yun nga sinasabi natin na hindi rin biro yung ganitong klaseng sports. Masaya, napakasaya na uh, ganito, na matutuhan nyo rin to. Pero ito, hindi nga ito isang laruan lang, di ba? Uh, hindi basta-basta ang magkaroon ng ganitong sports. Ang saya. Sulit na sulit, di ba? Ayan mga kapanyero, katatapos lang natin mag-shooting range. Grabe ang baril dito mga kapanyero.
Oh.
Nakita nyo naman ang mga baril dito, para ka lang bumili ng chewing gum. <laughs> Ang gaganda, ang dami, ang gaganda. Pero sulit, sulit ang bakasyon na naman natin dito sa Virginia. Ayan, si Master Pilot natin, yan. Yan ang nakaguide sa amin pagdating sa mga ganitong klaseng sports.
Anong gusto mo?
Hmm.
Pumili ka na.
Ano? Kung pwede lang makapagdala nito sa Canada, bumili ko dahil nga napakamura <laughs> dito. Para kang bumili ng chewing gum. Dami, ang gaganda, oh, mga kapanyero, ayan, oh. Di ba? Ang saya, di ba? Ayan, oh. Pero sinabi ko nga sa inyo, hindi ito isang laruan, di ba? Hindi laruan ng isang baril. Kumbaga, pero mas maganda rin na may alam ka pagdating sa ganitong klase ng mga bagay. Yan. Pero masasabi ko rito, napakamura ng baril dito at lahat ng tao rito, karamihan sa mga tao rito, may sariling baril. Dahil nga legal dito, di ba? Para nag-iisip din ako na kumuha rin ng license dyan sa atin. <laughs> Pagka ganito. Kung titignan nyo ng malayuan, para lang siyang laruan, pero
Dito pa, hindi ko pa tignan ko dito.
totoo.
Ang dami oh.
Ayan. Nakita nyo naman, ano.
Parang candy lang ang presyo.
Grabe, ayan oh.
Makita nyo naman lahat ng klase hanggang sa maliit, hanggang sa pinakamalaki. Yan. Nandito. Pero mga kapanyero, bago mag-pandemic noon, nagpunta na kami rito nga pala. I-share ko nga pala sa inyo, nagpaputok na rin kami rito noon, bago mag-pandemic. So matagal na, matagal na kaming nagpupunta talaga rito sa lugar na to. Na, na ito na yung naging ano namin, naging ito yung isa sa mga pagpumunta kami rito, dito, hindi ito mawawala na pupuntahan namin na nagsushooting ano kami rito. Nagpapaputok kami ng baril talaga rito. Yan. Kaya nga isinishare ko lang sa inyo na ito, ito yung mga isa sa mga magagandang pinaggagawa namin dito sa Virginia. Yan. Kagamit, kailangan linisin natin itong mga baril na to dahil nga may mga pulbo-pulbura pa. So kailangan daw natin na linisin. So itatago natin, pagka itinago natin, laging malinis yung mga baril natin. Yan. Nakita nyo naman mga kapanyero, ito ang ginamit namin kanina. Ito. Kasi ito yung mga ano niya, ito yung mga panlinis. Tinuruan niya ako kung paano maglinis ng baril. Yan mga kapanyeros. Maglinis muna tayo mga kapanyero. Kailangan matanggal natin yung mga natitirang pulbura sa mga barrel nito, di ba? So, kumpleto mga ano. Ang ginagamit niya mga kapanyero, M Pro seven. Yan. Universal Cleaning Kit. Ito ang ginagamit niyang panlinis ng baril. So, bali, inuwi nga pala natin mga kapanyero itong ginamit nating target. Ito, nire-review natin kung ano ba yung mga tama nito, di ba? Ayan mga kapanyero. Kung makikita niyo yung mga butas, yan. So, tinitingnan natin yung mga tama. Pero madami rin na, na lumihis, di ba? Marami rin yan. Ayan, tulad nito, itong isang to, ayan, mga lihis. Yan yung mga unang tama hanggang sa pumunta na sa pinaka-target natin mga kapanyero. Pero ito, itong isang ito, ayan oh, may isa talagang sapol, di ba? Maganda. Hindi ko hindi ko lang alam kung sino ang nakatama <laughs> nito. Kung ako ba o yung anak ko. Dahil nga tatlo kaming uh, na, bumabaril kanina. Tatlo kaming pumuputok kanina. And, kaya tinitingnan natin kung mas madami ba yung pumunta sa pinaka-target natin o maraming sa labas ng target. Yun ang mga tinitingnan natin ngayon mga kapanyero. Ayan.
Kaya ang ganda, ang ganda, napakagandang uh, sports nito. Hindi naman ito kailangan mong marunong na marunong. Basta ang importante, nakakaintindi ka. Uh, alam mo, meron kang basic knowledge pagdating sa baril. Yan ang, yan ang pinaka-importante mga kapanyero. Yan. Hindi naman kailangan dito is talagang practice, practice. Kaya nga meron, ta- meron mga private shooting range dito. Kahit naman dyan sa Canada, di ba? Meron practice, practice. Yun ang kailangan para matutuhan mo. Siyempre, yung mga basic talaga, kailangan alam mo na ganun. Hindi ko naman sinasabing professional ako sa pagdating sa mga ganito, pero nakakaintindi ng konti. Yan, pagdating sa mga baril. Dahil gusto ko rin yung mga ganyang klase ng sports. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.